Tagtunga ra ba ito?
Guys, magandang araw at welcome na naman sa Mister Boss Amo Vlog. Uh, ngayong araw na to guys, nagpa-maintenance spray tayo sa ating uh, atsal. Pero bago niyo panoorin tong video na to guys, uh, pakiclick naman yung subscribe button dyan at pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa ating video na in-upload. So ito na, panoorin natin guys. Ito na guys, ating kasama si Boss Wiwing. Uh, naka-spray ka, nakailang ano ka na Wing? Tangke. Nakapitong tangki na siya. Uh, bago tayo mag-ikot-ikot sa ating mga tanim na atsal guys, shout out nga pala sa lahat ng mga eighty-nine years. Uh, nagkita-kita tayo kagabi. At uh, thank you Lord. Marami pa rin tayong ano, uh, mga kaibigan na <clears throat> pumunta sa ating uh, alumni reunion. Okay, so pasyal tayo sa aking mga tanim guys na atsal. So dito tayo sa kabila. Ito, itong portion na to. Ito, itong mga maliliit na to na tanim ko. Ayan. Nasa one month kalahati na yata, Wing ba? Oo. One month and a half na siya. So, bearing fruits na siya guys. Ito. Makikita ninyo, kakaunti lang yung ano, mga dahon sa ilalim. Dahil tinanggalan ko ito ng dahon. Pitong dahon ang tinanggal ko. Katulad nito. Yan. Pito, tinanggal ko siya. Dahil uh, <clears throat> napakalago na talaga niya ng ano, marami na talaga siyang dahon. Napakalago na talaga. So tinanggal ko yan. Uh, makikita nyo parang nakahang siya kakaunti. Kasi tinanggalan na ng dahon. Okay, ngayon, ito na siya, bearing fruits na siya, kakaunti. Siguro mga isang buwan kalahati, ma-harvest na rin itong mga bunga na ito. Ayan, ayan na siya oh. May mga bunga na siya. May iba, dalawa. Yung iba naman, nalalaglag yung iba. Kasi nga siguro nagalaw nung pagpaputol natin ng mga dahon na ito, pinatanggal natin. Ang purpose naman natin dyan guys, uh, para medyo makaminos din tayo sa pag-spray ng fungicide. Kasi pag sobrang ano naman siya, sobrang madilim sa ilalim, katulad nito, ayan, uh, may ano na siya, tinamaan siya ng uh, fungus. So nagpa-spray tayo ngayon ng dalawang klaseng pang-spray. Ito siya, uh, carbendazim at saka uh, arbendazim yan siya. Ang laman niya ay carbendazim sa loob. At ito namang ano, uh, Ortiva Top. Ang Ortiva Top naman ay Uh, dalawang ano niya, dalawang E I siya guys. Azistrobin at saka Difenoconazole. So maganda to, uh, pangtanggal ng blight sa ating mga tanim. At saka <clears throat> lalo na pagka may anthracnose na yung ano ninyo, uh, atsal. So pasyal tayo dun sa malalaki ko ng mga atsal para makita ninyo kung nakukontrol ba talaga yung anthracnose, kasi medyo inatake na rin kami ng anthracnose. And ito, bestkill. Um, yan sa bestkill yung ginamit namin. Um, pang-control naman namin sa mga insekto. So ang timplada dito guys, dalawang kutsara lang ginamit namin. Dito naman sa Ortiva Top, isang kutsara lang, at saka sa Carbendazim, isang kutsara lang, para maintenance lang din natin. Pagka medyo severe naman yung mga punggos, ay gawin natin tag dalawa-dalawa. Okay guys, lipat tayo dito. Pasyalan natin yung ating mga tanim na atsal. So yan sila, makikita ninyo. Um, okay okay naman yung mga dahon niya. Ayan guys, oh. Uh, makikita natin. Yan. So okay siya. Ito naman siya kasi napakakapal talaga nung una ng mga dahon. So maghahanap tayo ng hindi nabawasan ng dahon na para makita ninyo. So ganito ang nangyari guys, oh. Ganito siya kakapal. Ayan ang mga dahon. Kasi hindi ito na, parang hindi ito nabawasan. Ah, nabawasan siya konti lang. Kasi maliit pa ito nung una na nagpabawas tayo ng dahon. Katulad nito. Ayan. Kapal na ng mga dahon niya. So sa susunod na pugs, ayan oh, susunod na pugs araw-araw, tinamaan siya ng pungus. Natake siya. So dito tayo sa kabila. Ayan. So sa mga nagtatanong dyan kung anong fertilizer ang ginamit ko dito, uh, nung maliit pa lang siya, nag-inject ako ng twenty-one zero zero and then nag-Romix ako. Uh, nag-spray ako ng Romix. And then after that, kasi malago na siya, uh, dami na niyang dahon, hindi na ako nag-ano guys, hindi na ako nag-apply ng uh, may urea na abono. Ang in-apply ko na lang ay putas na siya, tsaka calcium. Nagputas na ako at saka nag-calcium na ako. Yan. So, yun na yung standing ng ating tanim. Yan o. Guys, pagka naka-experience kayo ng ganito, ito namang mga ano na to, mga tanim na to, isa lang to nakikita ko eh. Uh, titingnan ninyo dito sa ilalim ng dahon. Ayan, katulad na ito. Uh, may brown-brown na siya sa dahon niya. Ingat kayo dito guys. Kasi nakakahawa itong ano na to, sakit na to sa ating atsal. Inatake siya ng mites. So sa mga Naka-experience ng ganito guys, um, sprayhan nyo ng abamectin. Yan, mga ganyan. Oh, na kulot-kulot yung dahon niya. Medyo okay na rin siya, na sprayhan na rin natin yan. So dito tayo banda sa kabila. Yan. Meron tayo ditong malaki na. Ah, uh, yan oh, tanim natin. Dito, dito sa tabi ko, yan mga sayuti yan sa kaibigan ko, Sayuti Farm. Ito yung mga livelihood ng mga uh, tauhan dito. Tayo naman ay iba yung hilig natin, atsal talaga yung hilig natin. So dito, sa porsyon na to, nagstaka na tayo. Um, inumpisahan na natin magstaka. Kasi nga baka mamaya eh maubusan tayo ng oras na uh, maglagay ng ganito. Kaya habang maliit pa lang siya, unti-unti nyo nang lagyan ng ganito. Kasi nababagsak siya, katulad nito, pakita ko sa inyo. May bumagsak na rin na mga puno dito. Tulad niyan, no? Bumagsak na rin siya. Tulad niyan. Oo. And then, ito guys, meron akong nakikitang may tama siya ng fruit fly. Ayan. So, pag may tama siyang fruit fly guys, uh, mag-spray ka na rin ng pang-uod niyan. Kasi pinasok na yan ng uod sa ilalim. Ito yung nakalimang harvest na to. Ayan yung mga bunga niya. So, malapit-lapit na rin siyang mag-harvest ulit. Ito. So, hanap tayo dito ng uh, nagkaroon ng anthracnose. Kasi nung una, meron na tong problema sa anthracnose. <clears throat> Ito may mga problema tayo na nalalaglag ang kanyang mga bunga. So, naagapan na rin natin yan. Mm. Meron dito. Inisprayhan lang din natin yung uh, Cistrobin at saka Dipiconazole. At saka ano pa yon, spray natin. Um, yun lang. Mga dalawang E I, palipat-lipat. And then, yun naman talaga ang pinakamagandang ano eh, pang-spray sa uh, tawag dito, pang-spray sa anthracnose. Kaya ingat kayo guys sa ano, anthracnose. Kailangan maagapan nyo kagad pag na may nakita kayo, um, mag-spray na kayo. Kasi yan, mabilis yan mag-scattered. Um, meron ditong ano, makikita natin na mga, ito, katulad nito guys, oh. Uh, bumagsak na siya. Yan, bumagsak na yun. Yan. So, ito yata may anthracnose, wala. Meron dito may anthracnose. Uh, pero hindi na siya Uh, gumapang sa ibang ano, sa ibang mga puno. So ito yung ano natin, harvestan na natin ng uh, five harvest na ano natin, harvestan na siya. So wala na akong nakikitang may anthracnose ah. Meron kong napansin dito nung una. Ngayon wala na siya. Ito naman ay tinamaan siya ng fruit fly. Wala na siya. So yun guys, pagka naka-encounter na kayo ng ganon, ingat-ingat na kayo. Kung kaya namang bunutin ninyo, bunutin na ninyo yung puno para hindi na siya uh, makahawa doon sa iba. So wala na tayong nakikita. Yan, tanim natin. So guys, yung mga ano dyan, naka-experience na ng anthracnose na nahihirapan kayo, uh, gumamit kayo ng ortiva top. Pero pag hindi nyo kaya, um, maraming ano, maraming uh, pang ano dyan, pang tawag dito, pang anthracnose. Kasi mapilyor talaga tayo pagka hindi natin naagapan yan. Pero wala na, wala na akong nakikitang ano pang uh, anthracnose dito. <clears throat> Yun, wala na siya. Um, nakokontrol na. Ano na lang ito, may mga tamang uh, fruit fly, kaunti. So nakokontrol na rin siya. So guys, kung may uh, experience kayo dyan, comment kayo sa video na ito para naman uh, alam din namin kung ano yung problema sa inyo. Uh, baka makatulong ako sa inyo. Ang ano pala, ang una kong ginamit ay para na-control ko yung anthracnose ay ano siya guys, tawag dito. Uh, nung maliit pa lang siya, nag ano ako, nag-Ridomil. Nung maliit pa lang siya, zero to forty days. And then uh, to forty-five days, nagpalit ako ng mangosib. And then pagkatapos niyan, nag-ano na ako, nag uh, carbendazim. And then nagpalit ako ng rally. Tapos uh, pagkatapos nun, dun sa malaki na yon, ng mga tanim na yon, uh, nagpalit na naman ako ng uh, pang-spray naman sa para pampungus, para pang anthracnose pa rin. Ano naman ang pinalit ko? Uh, Arbindasim naman na ang pinalit ko. And then, nag lastly, last na ginamit ko ngayon ay Ortiva Top na siya. So, nakokontrol guys. Um, kayain nyo lang yung ginawa ko para hindi kayo mahirapan sa inyo. Baka mamaya, mas lalo siyang uh, makahawa sa iba. Wala na tayong maharvest. Sayang, tatama pa naman tayo sa presyo sa ngayon. So, uh, yan lang muna guys ang ating uh, vlog for today. Sa lahat ng mga uh, viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, mga baguhan dyan, pakiclick naman yung subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa ating video na ina-upload. See you guys on my next vlog.